Pero ano, parang awa nyo na doon sa mga vlogger na nagpapaasa na bibili nyo ng two thousand to. Di ba? Maawa naman kayo. Tapos kayo kung ano, kung kayo yung mga umaasa doon sa mga vlogger na yan, di ba? Doon kayo magbenta. Subukan nyo doon magbenta. Huwag doon sa mga legit, legitimate na collector, legitimate na dealer, na alam na walang value to. Dahil uh, choice nila yan, di ba? Pero hindi naman sila magkakaroon ng ganun choice kung hindi dahil sa inyo. Ha? Yung mga vlogger kayong ano, mga vlogger kayong mga
Hindi na po yan, sir. two, four, six, eight, ten, twelve.
oh.
Pang ano na po, panin twelve po, yan pa lang.
Magkano inaasahan nyo sana dito?
Pang Noche Buena na sana.
O, pang Noche Buena. O, pang Noche Buena sana, tapos sila um, di ba? Nagkukumuhog pa para sa pamasahe. Good afternoon, kadikada. Isa na namang uh, hapon dito sa shop. At meron na naman tayong isang seller na umasa. So ito, uh, madam, taga saan po kayo ulit?
Sa Isabela po, sa Roxas o sa Kiling.
Saan sa Isabela? Sa
Kiling po, Barangay Kiling, Roxas.
Roxas.
Yung dulo na po ng Isabela yun.
Parang ano yan ah, konti na lang, nasa ano ka na. Nasa Abra. Nasa konti na sa Abra. So, magkano yung pamasahe doon?
Ay, three.
Ha?
Uh, palit ka na ho, three thousand yung ano namin. Kasi lahat-lahat na po yun.
three thousand.
Okay. Oh.
Tapos kahapon pa kayo nandito.
Opo. <laughs> Kasi masyado nagpaniwala.
At lumuwas kayo dahil uh, nagpaniwala kayo dun sa mga vlog na nagsasabing magkano itong isa? Magkano raw?
two thousand, two thousand daw po bawat piece ng ganito po.
two thousand bawat isa.
Opo.
Okay. Sige, Arnel, magkano yung benta natin ito?
twenty pesos lang po. twenty pesos.
twenty. Sige, pakita mo dun sa ano, para ano, para maniwala sila.
Mm.
O, ba't nakalagay thirty?
Ito po yung twenty lang.
Ayan, thirty talaga yung ginawa namin twenty. Sinila namin kasi walang bumibili, sobrang dami.
Sobrang dami.
O, ayan.
So, babaguhin na lang yung price.
So, si ma'am, na-excite siya doon sa mga pinanonood niyang vlog. At uh, dinala nga niya itong mga tig twenty, tig, <laughs> tig two thousand daw to.
Piso po.
Tapos ito, pwede sana magsalba sa kanya yung ano, yung mga jewelry. Ngayon na-test na namin using ano, acid, tsaka syempre doon sa itsura, tsaka sa magnet. Yung pwede sana yan kung ano, abutin ng libo rin yan eh, kung ano. Kaso, lahat ng jewelry niya, either magnetic or tanso or hindi gold, hindi hindi silver. So hindi talaga siya ano, hindi mabibili ito. Etong ganito, hindi rin ano, hindi rin nabibili ito. Wala tayo masyadong bayan yan. Pati ito.
Yung mga bato synthetic. Ang pwede lang mabili siguro ito. Saan kayo napunta sa Cubao?
Sa Ali Mall po.
Ali Mall. Tapos may nagtawad sa inyo nito ng isang libo.
Opo. Opo. Kuha ko pa sa mga <laughs> sa San Leo.
Oh, yun nga lang. So, tapos pumunta pa kayo dito.
<laughs>
Eh, ano paano yan? Nilakad nyo dito?
Ah, may, may mga coins pa naman po <laughs> natira sa mga sukli-sukli. Yun po yung pinamaano namin.
Ah,
Nagbabaka sakali po kami po.
yun. So, ulitin ko ah, kadekada. Huwag kayong pupunta dito. Huwag kayong luluwas ng Maynila nang walang appointment. Kasi unang-una, gaya nila, kahapon pa kayo pumunta.
Opo.
O, kahapon pa nandito. O, natulog lang sila sa ano? Sa kayo natulog?
Doon na po sa ano, may bus station na.
O, sa bus station na sila natulog. Tapos, uh, ito lang yung dala. Tapos wala tayong mabibili dito. Ito, actually, pwede nating, ano, pero nakakabili tayo sa Quiapo nito eh.
Mm.
Di ba? Ito, luma ng konti, no? Pero wala masyadong premium. Hindi, hindi aabot ng isang libo. Yung tingin ko. So, kung may tinawaran kayo doon sa Ali Mall ng isang libo, ano na yun? Um, ano yun? Uh, naawa sa inyo. Naawa yun. So, hindi siya, tingin ko hindi, ayun, hindi aabot ng ganito to. Kahit ibenta namin yan, hindi, hindi siguro aabot ng isang libo. So, yun ma'am, uh, paano gagawin natin? <laughs> Kami, ah, uh, ayun, kaya kayo, kayo mga vlogger na ganyan na nagpapaasa, parang awa nyo na. Maawa naman kayo doon sa mga tao, no, na pumupunta dito, di ba? Tapos kami, hindi naman namin, hindi naman kami charity na tuwing may pupunta na lang na ganito, eh, sasagutin namin yung pamasahe. Hindi po, hindi, hindi po kami ganon. So, dahil Pasko naman, sige, Pasko naman. Ayun, pagbibigyan ko sila. Okay? Sige, bigyan ko kayo ng ano, uh, one five. Okay? Bigyan ko kayo ng one five. Tapos, uh, yun na yun, uh, bigay na yun. Pero ano, parang awa nyo na doon sa mga vlogger na nagpapaasa na bibili nyo ng two thousand to. Di ba? Maawa naman kayo. Tapos kayo, kung ano, kung kayo yung mga umaasa doon sa mga vlogger na yan, di ba? Doon kayo magbenta. Subukan nyo doon magbenta. Huwag doon sa mga legit, legitimate na collector, legitimate na dealer, na alam na walang value to. Di ba? So makikita mo doon, pag ano, sa mga booth namin, yan, naka-display yung ano, yung ganito, naka-display. thirty pesos dati, ngayon twenty pesos na lang. Pag nagugulat sila na ganun lang yung value.
Diba? Dahil sa inyo yan. At cargo nyo yan pag merong ganyan, no? Diba? Yung mga ilan, ano, isa lang to si madam na ganyan, uh, pumupunta. Na ganyan, walang pamasahe, walang ano. O, siyempre, hindi sasabihin nyo, hindi nyo kasalanan.
Twelve naman.
Dahil uh, choice nila yan. Di ba? Pero hindi naman sila magkakaroon ng ganun choice kung hindi dahil sa inyo. Ha? Yung mga vlogger kayong ano, mga vlogger kayong mga
Hindi niyo po yan, sir. two, four, six, eight, ten, twelve.
oh.
Pang ano na po, panin twelve po, yan pa lang.
Gano'n inaasahan nyo sana dito.
Pang Noche Buena na sana.
O, pang Noche, Noche Buena. O, pang Noche Buena sana, tapos sila, um, di ba? Nagkukumuhog pa para sa pamasahe. Di ba?
Ipon pa yung inipon pa namin pamasahe namin.
So, oo. Oo. Saka ano kami, kunyari, hindi naman kami, ano, hindi naman kami mayaman dito na uh, para lahat uh, sasagutin namin lahat na pupunta dito. Di ba? So ano, si Madam, sige, pagbibigyan ko siya.
Thank you po, sir.
Bibigyan ko siya. Uh, bibigyan ko siya ng ano, one five. Tapos, uh, balikan nyo na lang siguro yung ano. Hindi ko na kukunin itong mga gamit nyo.
Ay.
Okay?
Ay po.
Benta nyo doon sa Alimol.
Ay.
Uh, para at least maka one thousand pa kayo.
Ay, thank you po, sir.
Mm-hmm.
Thank you po.
Mm-hmm. Sige.
Thank you po.
Mm-hmm.
Thank
Bigyan lang kita ng one five ah. Yun lang.
you po. Thank you.
Yun lang yung ano ko.
Thank you po, sir.
Mm-hmm. At uh, yun. Pa, uh, pasensya ka na. Oh, hindi ko talaga ginagawa to.
Opo, okay na po. Opo, opo. Naintindihan ko naman po.
Pero yun sana po, uh, mga kadikada, no? Yung mga nakakaalam dyan. Wag pong ano, wag pong aasa ng basta-basta sa vlogger. At dahil business po to, business kami. Hindi lang dito, kahit sa Pinoy Pawn Stars. Ah, kailangan nyo talaga ng appointment. Ganun po ang way. No? Hindi, wala pong shortcut doon na basta kayo pupunta tapos aasa kayo na bibilin agad. Porke may ganito kayo. Ah, bibilin agad. Unang-una, hindi naman kami araw-araw bukas. Hindi naman ako araw-araw nandito. O hindi naman ako oras-oras nandito. Diba? Pati doon sa Pinoy Pawn Stars, ganun din. Hindi oras-oras may, may bibili doon. Hindi oras-oras nandun si Boss Toyo. So, yun lang. No? Sana maging aral sa inyo. At, uh, yun. May, masakit, no? Sa akin, masakit na nararamdaman ko si, ano, nakakaawa rin kasi hirap eh. Hirap niya. Hirap mo kahap, kahapon pa. Kahapon pa nandito sa Manila. Tapos walang ano, walang pamasahe, walang ano. Yun. So, yun lang, ma. Hmm. Sige, kunin niyo na yan. Tapos babayaran ko kayo.
Sir,
Uh, papunta dito yung isa kong kaibigan na taga Ali Mall.
Opo.
Na, o may pwesto sa Ali Mall. Tingnan natin kung magbibigay siya. Kung ima-match na yung binigay, bibigay ko sa inyo. So, nasa inyo na yung mga items, ano?
Opo, thank you.
So, bibigyan ko to. Ako, ano ah, may mga bayarin din ako ngayon, to be honest. Pero, ano, naawa ko eh. Yes, mahirap din. Alam, nararamdaman ko rin kayo. Uh, yung walang-wala ka, hindi ka makauwi. Ganun. So, ito po. Pagpilangan nyo lang, one five. So, wala akong ano dyan, walang kapalit yan.
Ay, thank you po, sir.
Basta, ano lang. Okay?
Thank you po. Merry Christmas po and Happy New Year.
Sige, hintayin mo. Oh, thank you, thank you.
Good luck po sa opo.
Sige, hintayin muna kayo sa labas. Baka sakaling magbigay din yung kaibigan ko.
Opo, thank you po, thank you.
Sige, thank you.
God bless po.
Salamat. So, nandito na yung taga-Alimon. Kayo una nakakita niyan kasi siya, siya yung una pumunta sa inyo.
Mm.
Yan.
Mm.
So, ano yan, hindi ko na kinuha kasi para may chance pa siyang ma-raise yung kanyang, ano, kanyang pondo na one, kailangan niya three thousand eh, para makauwi silang dalawa. Nagsama pa eh, talagang dalawa pa sila eh, no? Hindi lang isa yung pumunta dito, no? Kaya mas mahirap eh.
I- yes, ma'am. Uh, maganda naman itong mga dala mo. Kaya, kaya lang ano siya, mga mga bata pa to. Hindi naman to mga lumang bagay.
Hmm.
Eh, ano po bang nangyari? Binig, binigyan kayo ni Sir Angelo ng one five para matulungan kayo.
Opo.
Pero itong value kasi itong gamit na to, eh, halos walang value.
Hmm, hmm.
Oo. Hindi naman siya importante. Hindi naman to mga gold, ito ay mga made of brass, kumbaga mga fancy na item.
Hmm.
Ito, ah, ito medyo lumalumang konti, pero dikdikan ito, meron itong mortar ito eh.
Oh, may ganun eh, no?
Kailangan may, may pandikdik dyan, la- gilingan ng gamot. Ito naman po ay reproduction na mga gawang Quiapo, Cavite. Hindi siya yung luma. Ito yung mga bagong gawa. Ah, ito, ito naman ma'am ay pyesa. Part.
Pyesa ng alarm clock.
Part na <laughs> tama yun. Yung bell ng alarm clock ito.
Oo, Wala po kasing
Ito naman ma'am, yung mga nickel na pera na hindi naman importante.
Wala po talaga
Uh, may nangungulik, kinukolekta naman pero kailangan yung magandang quality. Ito mga nickel din naman siya.
Mm. Nadala lang talaga ako sa ano, eh.
Uh, oo ma'am. Na, eh, pero at least nakabisita kayo dito sa kay Sir Angelo, at least eh ma na ano na
Opo, o Namu namulat na po ako sa mga ibang vlogger sinasabi ito nga daw pagkita ah.
ay hindi. Yun, yun, yun ang medyo mag-ingat kayo na hindi lahat na nakikita natin sa sa Facebook, sa YouTube ay di na alam yung yung sinasabi nila or uh, uh, tunay yung sinasabi nila.
Opo. <chuckles> Facebook.
Magtama yung ginawa niyo, nagtanong kayo sa mga expert.
Oh, hmm.
Ito katulad nito ni Sir Angelo.
Yun lang, too late na kasi pumunta na sila dito.
Opo. Mm.
<laughs> Naggumastos sila ng pamasahe.
<laughs> Ah, hindi, maganda. I-send niyo yung ano, send niyo muna sa kanila kung may ano, Facebook or uh, Messenger.
Oo. Opo, nakuha
Para at least mabigyan kayong advice bago kayo bumiyahe kasi malayo pinanggalingan niyo eh.
Ang layo.
Okay, so ayun po.
Halos di
So next time, magdala kayo pero tanungin niyo baka sakali po pwede naman sa kanya.
Ah. Tanong nila.
Ah, um, yung effort ay the best pero yung item ay medyo hindi naman importante.
Hmm. Opo. Hmm. Hmm. Hmm.
So, gusto mo bilhin yan, June, ng one five? <clears throat>
Wala na naman.
Um, ah, sige po, eh, naku ho, eh, sige, huwag kayong umiyak at uh, ito eh, si Sir Angelo, eh, alam mo, napakabait na tao nito.
Para makauwi na sila kasi three thousand daw yung gastos sila. Binigyan ko sila ng one five.
Hmm, true po.
Tinutulungan lang niya kayo. Sige, bibilhin ko one five para sa inyo at uh, para kayo matuloy na sa biyahe.
Opo, thank you po, sir.
Ah, sige, ma'am. Oh. <laughs> Kukunin para may Merry Christmas.
Merry Christmas po, sir. Thank you.
Next time, hanap kayo ng maganda, ma'am, yung mga, alam mo na doon, mga gold.
Opo.
Kami bumibili ng golden.
Uh, saka kung nasa Isabela kayo, mala, norte yan, di ba?
Bata.
So meron tayong mga bulol dyan, gano'n, mga
Oh.
Ah, yung mga ganon, yung mga tribal artifact ko.
uh, artifacts, mga tribal art, art oo.
Hmm. Pagkano Ah,
Sige, dalhin nyo lang dito at uh, titignan natin.
Yung mga upuan na kakaiba yung itsura, mga ganyan.
wala lang. Wala. Aga pa. Opo.
Sige, ma'am.
Okay?
Dala namin yung ano.
Na, nabakalan pa natin to si ano.
Yung pera, oo, eh.
Bumisita lang tong kaibigan ko, nabakalan pa.
Total eh,
<laughs>
total naman po ay Pasko ngayon. So, eh, ito eh, kaibigan ko Sir Angelo, kaya hindi ko naman siya matatanggihan din.
Thanks.
Ah, uh, ito. Yan ma'am, one five. Sandali na. Ituhin natin.
Yan.
Ah, para makauwi na kayo at next time na balik ninyo, malamang makakakuha kayo ng magagandang gamit na pwede nyo dalhin dito.
Hmm. Sana po, sana po. Opo. Dito na, dito ko na po dadalhin.
Opo, dalhin niyo dito.
Thank you po.
So, maraming salamat ma'am at uh, ingat kayo.
Okay, thank you rin po. Merry Christmas po.
Merry Christmas at God bless sa inyo.
Yan.
Opo, uh, God bless you po sa inyo. Sa thank you po ulit.
Sige, sige. Oh, ano kayo, ma'am, ha? Ingat kayo. Ingat kayo.
Thank you. Thanks po.
Ingat pa. Sige pa.